Planchado na ang bakbakan sa pagitan ni Marlon Tapales at Naoya Inoue at dito magkakaalaman kung sino ang tunay na hari ng Super Bantamweight Division ng boxing. Si Jerwin Ancajas naman, game na game na tulungang maghanda si Tapales para sa labang ito. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Magtutuos si Pinoy boxer Marlon Tapales at Naoya Inoue sa isang undisputed world title fight ngayong darating na ikadalawamput anim ng Disyembre sa Tokyo, Japan. Ibig sabihin nito, mapapasakamay ng kung sino man ang mananalo ang bawat major title sa Super Bantamweight Division ng boxing. Sa pagsabak ni Tapales sa pinakaimportanteng laban ng kanyang karera, hindi naman siya nag-iisa. Yan ang pangako ni Jerwin Ancajas na ilang beses nang napabilang sa training camp ni Tapales. Wika ng dating Pinoy World Champion, nakahanda siyang magsilbi bilang isa sa mga sparring partners ni Tapales.
Malaking ano din po na makatulong kay Marlon kasi para sa akin kung makatu- makatulong. Pagkatapos siguro ng laban ko kung wala mang mga ano, pwede ako makipag-sparring <laughs> ulit kay Marlon. Kasi uh, para sa atin, ano eh, bihira lang yan, sir, undis, uh, battle of, uh, ano yan, sa undisputed, eh, wala pang history sa atin, sa atin Pilipino, eh, karangalan natin na ano, karangalan natin na may un- maging undisputed tayo at karangalan ko rin na maging part na nakatulong kay Marlon.
Samantala, mataas din ang tiwala ng coach ni Ancajas na si Joven Jimenez sa tsansa ni Tapales na masilat ang tinaguriang The Monster ng Japan.
Yung mga tipong mga suntok ni Marlon, yung mga counter niya, yung mga patama niya, yung opensa niya, ang ganda ng mga deliver niya, sharp at saka ano, accurate talaga siya. So, sa tingin ko yan ang magpapahirap kay ano, kay kay Naoya.
Pero bago ito, makakasagupa ni Ancajas ang nakababatang kapatid ni Naoya na si Takuma Inoue para sa W B A Bantamweight World Title. Aarangkada ang bakbakang Jerwin Ancajas versus Takuma Inoue sa ikalabing lima ng Nobyembre sa Tokyo. Rafael Bandayrel para sa Bayan.